Okay, so ayan mga boss, meron tayo ditong ginagawa. Uh, oil seal sa engine sprocket, nagpapalit na to si bossing yung may-ari nito, nagpapalit na nga ng bagong oil seal sa engine sprocket. So ayan, kita nyo naman. So meron pa rin tagas. Ano nga ba ang problema? So bubunutin nyo lang itong collar ng sprocket sa engine sprocket mga boss, tapos papalitan nyo yan ng O-ring. Kasi merong O-ring yan doon sa loob. Uh, marami nang nagtuturo nito. So ibahagi ko lang yung para sa akin mga boss, yung gawa ko. Kasi yun nga, makikita nyo bago yung kanyang oil seal. Maganda pa naman yung kanyang collar. At yun, kita naman mga boss. Yan. Tanggalin nyo lang yung O-ring. Kasi kapag kaganyan, nagpapalit na kayo ng oil seal sa engine sprocket tapos meron pa rin tagas. Uh, kalimitan yung O-ring. So ito mga boss, tinatanggalan natin yung O-ring. Ipinasok natin yung kanyang oil seal. Yan, makikita nyo ng mga boss, malutong na yung O-ring. Kaya tatagas at tatagas yan. Yan. Yan ang mga boss, yung O-ring na luma. Uh, U P na, lapad na mga boss. Pag ikukumpara natin dyan sa kaliwa, uh, bago. So palit natin mga boss. Sa pagpalit niyan mga boss, ako, ang ginagawa ko kapag kaganyan, ano, dinudoble ko nga yung oil seal. Nagpalit tayo ng O-ring, dalawa yung oil seal, mas matibay, mas matagal ang buhay ng oil seal kapag ka double oil seal. O, doon sa mga magtatanong mga boss, hindi ba nakakasama yung double oil seal? Hindi naman mga boss, matagal ko nang ginagawa yan. At uh, yun, ayos naman. Depende sa pagkabit mga boss, basta dalawang oil seal na yan. So itong O-ring, yan. Pasensya ka mga boss, at isang kamay lang yung gamit natin. Hawak natin yung cellphone na pang video, kaya medyo para medyo mahirap ikabit kasi dalawang, dapat mas maganda kung may taga video tayo, kaya lang yan. O, naikabit na natin mga boss. Lagay na natin yung collar. Dito mga boss, hindi ko na pala na video yung pagkabit ng isa pang oil seal. Basta dalawang oil seal, ipinasok ko yung isa na oil seal, tapos dinoble ko lang yung pangalawa. Then pinasok ko na tong kanyang collar.
So yan mga boss. Okay na. O dito mga boss, uh, nilinis natin. Pero nung pinatakbo natin, yan, wala nang basa doon sa parting ilalim ng engine sprocket. Yan, makikita na yun lang yung kanyang problema. Basta o-ring nakaligtaan, tatagas at tatagas yan mga boss. At uh, hindi naman hindi naman lahat ay ganun ang problema. Ba ito? Eh, bago naman po yung oil seal yan oh.
Bago. Dapat nga ako na yung yan, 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 yan. Yan ang awa, Rico, ano?
Are po, maluwag na ito. Kailangan po mapalitan nyo ng o-ring na yan. Oo.
Wala akong o-ring pala.
Ayun oh. Ay, lapad na po ito.
Ha?
Lapad na.
Alin?
Yun yung o-ring po yun. Kaya lang nasa ilalim.
Ay, ay,
Ay, adoblehin na po natin ito ay.
may o-ring pa pa pala doon.
Hmm.
Nalapad na.
Uh, ayan o, lapad na po ito. Ah, malutong na.
Kaya pala.
Ayan, kaya kahit palitan po yung ano, kahit bagong palit yung engine sprocket oil seal, hindi.
Wala rin.
Wala rin.
Eh,
Pare ko dyan na nga natagas. Kaya ako nagduda. Sabi, bakit narin sa green flag? Baka naagos.
Yun. Yan, di, idodoble ko na lang po yung bago. Bata.